Mickey was gay. Oh, oh, Mickey, you're so fun.
C'est pas possible cet amour, c'est incroyable.
So fine, you blow.
What's up mga kapwa? Punta tayo ng bandang Manila. Bibilhin tayong pyesa na naman na kalokohan. Isang mabilisan lang. Samahan nyo kami sa kalokohan na naman. Budol na naman. Ito na naman ang mabubudol. Ah! Eh, pinasok-pasok pa tong show na to eh.
Sa hanggang non-pro lang ako.
Ah, non-pro lang.
Tignan nyo. Pag yan, nakakumpleto niya sa non-pro, lipat yan.
Ah, sige, sige. Okay guys, welcome nga pala sa shop ko. Bili lang kayo guys. <laughs> Eh, shoutout sa tropa natin. Eee, nabudol na naman. May binibili tayo dito mga guys ha. Alam nyo na to. P J Tie Parts mga kapwa. Oh, lahat ng pre piyesang Rowan meron to. K O U, B R D, T R C. Ah, budol! Tara, bili na tayo. Kunin natin at kailangan pa natin ikabit to kay Hera mamaya. Let's go. Yeah! Boobs, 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 boobs. Itry na namin to kahit nasa loob ng bahay. Wala na tayong oras. Let's go. At ayan na nga, pinagtulong-tulungan natin na ikabit si Hera. Nagpalit nga pala tayo dyan ng tangke, ng reservoir, ng coolant, at swing arm na C N C. Ang nakakasad nga lang, nawala pa yung switch ng brake light natin. Kaya hindi na naman natin nakabitan ng brake light si Hera. Kinabitan na nga rin pala namin yan ng Daytona na switch. Kaso nga lang, di ko sa inyo pwedeng ituro yung wiring kasi nga nagkaroon kami ng problema. Napundihan tayo dyan ng kalahating headlight. Well, good thing naman, nailo pa rin naman siya sa low beam and high beam. Pag umaandar na yung makina, nagkaroon lang ng konting flaws. Pero don't worry, tuturo ko rin sa inyo yan at bibigyan ko kayo ng full electrical diagram. Oh guys, so far, good news. Maya natin pupunasan yan ha. Aba, sala. Oh, ayan. So far, sakto yung butas niya.
Plug and play. Plug and play.
Sakto yan ha. Hindi lang naka-align. Pero sakto yung butas, di ba? So far, so far so good. Tingnan natin kung sakto din dito. Baka B R D yan. Yan mga kapwa, so far, B R D, B R D, B R D. Plug and play yan guys. Plug and play, plug and play.
Wala.
Plug and play, plug and play.
Plug and play.
Ganyan kalupet ang B R D.
Dito. Pasok naman to sa loob.
Kanan. Oh, kanan.
Ako,
Anong cable dyan?
Sayang.
diyan, diyan, diyan pala ito.
Dapat yung may ano, may ulo, may dulo.
Ah, dito, dito.
Kaliwa.
Dito. Oh, nice!
Kaliwa ay
Dito mo muna kapasok.
Guys, puwet na naman kami. Oh.
one day build na naman ng ano, tangke, ano pa?
Last name.
To, anong kinabit natin?
Tipo.
Tangke.
Tangke, T-post,
Tipo. Tsaka ito sa
T-post.
switch, wiring,
Switch.
Tsaka yan sa radiator, ay sa ano,
Wiring.
wiring pinakamadugo
coolant.
Saka ito.
guys.
Ito, ito, ito.
B R D.
Left, left.
Left.
Hazard, hazard.
Wait lang boss.
Make it faster.
Hazard.
Hazard.
Goods ba?
Hindi pala nakadikit yung gray guys.
Pala eh. Oh guys, park light na lang. Rekta-rekta muna tayo guys ha.
Yan, park light. Yun, park light. Yan.
Park light guys. Park light.
Park light. Hmm.
Tapos ano? Headlight.
Headlight.
Headlight. Gar. High and low.
High. Low, high, low.
Passing.
Passing.
Ping. Wow.
Hmm. B R D gas tank. Coolant reservoir. Ano, B R D din yan guys.
Bakit ito pito dito?
B R D.
Mahal dito sa dalawa.
Hindi pala kami ng swing arm guys.
Ito yan galing eh.
T R C. Speed drag.
Low P. Pang low lang siya.
Ituturo mo ba yun sa kanila kapwa?
Of course.
Tuturo niyan. Daytona Switch.
Anong oras na? Ito, anong oras na? Ano yan, puro messages yan ah. one twenty-seven na naman.
Ano? Gmail.
Timbangag na naman kami. O yan, Sierra. Bukas na natin i-flex. Ay. Ay, ano, headlight. High, low, high, low, high, low. Off. Pass light. Left. Right. Horn. Tapos, hazard. Yan, goods. Okay na yan, okay na yan.